Hari nang magising na, nahindik sa pagtataka. Pagkat sa hapag nga niya, ang tinapay ay nakita. Praskong ingat-ingat niya, madaling ipinakuha. Sa palasyo'y nanaog na, kay Don Juan ay sumama. Sa kaanyang buong giliw,
Praskong ito ay malasim, ang narya'y maiitim, mga taong munsing-munsing. Labindalawang negrito, buhay namang mga tao. Ito'y mga alaga ko, minamahal na totoo. Sila'y aking pawawalan sa laot ng karagatan. Isilid mong muli naman sa prasko nilang tahanan. Sa aking pag-aagahan, sa umaga'y kailangan, mga negrito ay datnan sa hapag kong kinakanan.
ikaapat ng tugtugin, ang prinsesa ay nagturing.
Halika na, aking giliw, at ang ilaw ay bitbitin. Akin naman iyang prasko, sa dagat tayo patungo. Sa tubig lulusong tayo, tatawagin ng negrito. Bawat dumating sa inyo, pumasok agad sa prasko. Nasa tubig man kayo, masisilab sa galit ko!
Nagsidating at pumasok, na giniginaw sa takot. Nang sa prasko'y mapaloob, walang kibot nakakunot.
Ako'y siya ng bahala, na sa prasko'y mamahala. Natitiyak kong mamaya, ang ama ko ay hahanga.
Haring Salermo'y nagising, prasko'y agad nang napansin. Mga ita ng bilangin, kabilangan ay dati rin.
Kaya nang kinabukasay, pinatawag si Don Juan. Masiglang humarap naman sa Haring Salermong mahal.
Ang ibig ko'y iyong bundok, dito'y iyong maiusol. Isang malaki kong lugod na hangarin ay mabusog. Itapat mo sa bintana, pagkatayo'y tamang-tama. Hanging diya'y magmumula, sa palasyo'y maging sula.